Hi mga kamister.
Mm.
Ayan, uh, gabi na naman. Nagluluto muna tayo ng ano, ng hapunan natin.
Tama na. Dinner.
Ano gusto mong ulam, kuya?
Dinner. Boneless bangus.
Boneless bangos?
Yes.
Ah, gusto mo yan?
Yes.
Si Zoe gusto niya.
Yes.
Gusto niya rin yan. Ayan, si mama kasi hindi pa masyado makapag, ano, makagalaw-galaw kasi hindi pa siya lubos na magaling. So, tayo muna magluluto.
Mm.
Na. So, yan, abangan nyo mga kamister yung vlog namin ngayon sa araw na ito. Uh, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Shout out sa lahat ng mga sumusuport po sa aking channel, ganun din po sa aking page. So, uh, ito lang muna yung ano natin, uh, upload po natin yung pagluluto natin dito sa bahay. So, enjoy!
Pagluluto sa dinner.
Ayan.
You enjoy the video.
So, sana mag-enjoy kayo sa video po namin mga kamister.
Sa pagluluto ng boneless bangus.
Ayan. Magluluto. Yes! Gusto mo boneless ba, Zoe? Eh, so magluluto muna kami mga kamister. Abangan nyo yung aming pagluluto ng bangus. Magluluto tayo ng... Uy! Nalaglag. Ano to? Fish! Hahay! Paborito ni Kuya at ni Zoe. Actually, sila ngayon ang aking videographer, mga kamister ko. Ngayon, hatiin ko lang to kasi hindi masyado. Ah, pwede ba? Okay, pwede, pwede. Ngayon,
Ano daw?
maglagay tayo ng mantika.
Ano daw? Ano daw?
Tanggalin natin yung nahulog na bawang. Ito tayo. Habang pinapainit ko yung mantika mga kamister, magbabalat ako ng
Cucumber.
cucumber. Oh, sasalita yung aking cameraman ah.
Hmm.
Okay, magbabalat na ako.
Gusto ko yung cucumber. Meron sauce. Na meron ketchup pero wala.
Parang pangit na itong cucumber natin na nabili.
Bakit? Okay lang. Sarap.
Parang ano, parang matanda na siya.
<laughs> Pero masarap sa ano, na, na, masarap sa ano, loob. Pero sa balat niya, ano, like ano, like eggplant yung shape. Like eggplant lang yung shape niya.
Okay.
Papabili tayo ng ketchup
Mm.
at ng mayonnaise.
Si Zoe kumakain din ba ng ano? Sino ba sa mga followers natin dyan ang mahilig mag pipino? Ayan. Shout out sa inyo. Kami din ay mahilig din kami sa pipino. Ano sa English ang pipino?
Cucumber.
Yeah, cucumber. Ano gusto niyo sa sausawan? Mayroong ano?
Ketchup.
Ketchup?
Ketchup, mayonnaise.
Or or ano?
Suka.
Suka.
Suka na lang.
Suka na lang. So, ayan na mga kamister.
Pati na yan.
Mainit na yung aming
O, nadagdagan.
mantika. Lagyan na namin ng wow! Woohoo!
Tumatalsik.
Paano ba yung akin ditong ano? Ang taklob? Diyan! Diyan! Ay, ito pala.
<laughs>
Bakit? Bakit?
So, mamaya-maya lang yan ay babalik na rin natin. Cheese!
Ayan mga kamister.
Yeah.
Ayan, ah. Enjoy, enjoy.
Yes.
Nabusog.
Nabusog.
Ayan, nantok na. Ayan, so hanggang dito na lang mga kamister yung vlog namin.
Hindi pa absorb.
And kung bago ka pa lang sa channel po namin, don't forget to subscribe, like, and comment. Yan, thank you for watching mga mister.
And click the notification button.
Bye-bye. Good night!
Night. Bye-bye.